Magandang hapon po. Dito po tayo ngayon sa Cagsawa, sa simbahan po ng ano, yung natabo na simbahan na pumutok yung Mayon. Bababa po tayo ng sasakyan, no? Tingnan po natin kung ano yung sa loob. Tingnan niyo po, no? Sige po. Salamat po. At yan po, makita niyo po yung mga paninda po dyan. May mga kutsilyo, gunting. Yan po, paninda po yan sa labas ng Cagsawa, no? Sige po, baba po muna tayo nang makita natin. Salamat po, no? Sige po. Mayon, Cagsawa. Ayan, simbahan ng Cagsawa. Oo. Ayan, tamang-tambay muna, pahinga. Oh, kaway mga kasama. Oh. Yan sila, oo. Yan po. <laughs> Tambay-tambay muna. Kita niyo Mayon. Against the light nga, no? Tingnan natin, stop natin. Yan po yung Mayon, kitang-kita po, i-zoom po natin. Ayan, ang Mayon. Kitang-kita po. Zoom pa po natin. Ayan. Labo yung camera ng ating cellphone, no? Ilang times kaya ang zoom na ito? Ayan. Ano kaya yung white doon, no? Yun, yung white doon sa paano na Mayon. Parang bahay. Zoom pa po natin. Yan po. Hindi po kita yung dulo kasi po ano, ayan o. Maulap. Yan po yung Mayon Volcano, no? Ayan, no. Wala po ganong tao ngayon dito sa Cagsawa. Oh, tingnan niyo po. Yung dalawa, inaantok na. Ito po yung simbahan ng Cagsawa. Yan po. No? Ganda po. Kitang-kita po. May kamukha yung camera ko, ah. Na kay ate, ah. Ayan po. Ang Cagsawa. Ayan po, no? Yung natabunan na simbahan nung anong year yon, hindi natin alam, no? Basa natin yung pangalan para mabasa. Ayan po, no? Anong year po pumutok? Ayan po, no? Ayan po.
Ayan po, no. Abot ng zoom ng camera ko, Noy. Ano mo, Noy? Tingnan mo. Ano po natin, zoom po uli natin na. Grabe zoom nito. Kita yung mga lisa, oh. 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 Telescope. Ay, si Tarzan. Parang bahay. May puti na yan. Baka gamit ng PHIVOLCS yan, oh. Ayan po. Para maano yung ano. Gusto po. Ayan po. Ha? Oo. Nasa Cagsawa po tayo. Ayan po yung Mayon sa likod ko. Against the light po. Ito lang po ang di against the light. Yung simbahan po ng Cagsawa. Extend po natin. Wala, ayan. Nasa Cagsawa po tayo, ruins, no?
Ano, Bin? Papapicture ka pa?
Bakit? Ayaw mo na? Ha? Ayaw mo na?
Puro mukha ko na.
Puro mukha mo na. Eh, dikit natin yung mukha mo doon sa may simbahan. Oo. Hindi kita yung ano, Mayon.
Tara, tignan natin mga tinda. I-vlog natin ko dun. Yung mga tinda.
Pinakita ko na nga eh.
Pinakita mo na?
Oo. Hindi po. Oh. Yan. Meron po ditong ATV, 200 daw eh. Eh, magkano ATV? Ah, 200. Makita niyo po yung mga batong malalaki.
2011.
Ayan po yung
2008, may picture ako. 2009.
Binugang ano, Bato nung araw, no?
picture dito.
Ayan po, wala po ganong tao. Tamang gala po kami. Sige po, at salamat. Kung pupunta po kayo ng Bicol, dumaan po kayo ng Cagsawa. Dito po yung po katibayan na nakarating kayo ng Bicol o ng Legazpi. Dahil nandito po yung Mayon, kitang-kita niyo, tsaka yung simbahan na pumutok. At ang katibayan pupunta kayo ng Cagsawa. Ito rin po. Yan, basahin niyo po, nakalagay.
Cagsawa.
Cagsawa, ticket, parking fee, 30 pesos. O, di ba?
Ito,
Ayun, nakapunta kami. Remembrance, okay.
Ticket.
Ticket.
<laughs>
Oo. Okay. Biyahe na po tayo pa Manila, no? Thank you po ulit.